Bumuhos ang pagmamahal at suporta para sa mga atletang Pinoy na lumahok sa twenty twenty-four Paris Olympics nang umuwi sila sa bansa kagabi. Bukod sa mainit na pagsalubong, ginawaran din sila ng pagkilala at gantimpala para sa karangalang inuwi at sa magiting na paglaban para sa Pilipinas. Narito po ang aking unang balita.
Bitbit ang watawat ng Pilipinas, sabay na bumaba ng eroplano sina two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo at bronze medalist Nesthy Petecio paglapag sa Villamor Air Base pasado alas siyete ng gabi. Kasama nilang dumating si bronze medalist Aira Villegas at iba pang Olympian. Masaya silang sinalubong ng kani-kanilang mga kaanak. Si Nesthy di naiwasang maging emosyonal. Nagpasalamat naman si Carlos Yulo sa lahat ng mga sumuporta.
Di po nasayang yung pagpupuyat nila para mapanood kami at ipagdasal. Maraming maraming salamat. Panalo namin po to. Lahat, panalo natin to lahat po.
Hindi nila kasabay ang limang iba pang Olympian dahil ayon sa Office of the Presidential Protocol, dumiretso na ang mga ito sa iba pa nilang kompetisyon. Mula Villamor Air Base, nagtungo sila sa Malacanang kung saan sinalubong sila ni na Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at First Family. Halatang proud na proud ang Pangulo na kinamayan at tinapik-tapik pa si Yulo. Pagpasok sa Malacanang, nagpa-picture ang mga Olympian sa First Family. Sabay-sabay silang naghapunan, kasama ang iba pang opisyal ng gobyerno at Philippine Olympic Committee.
As promised, we have delivered gold. We broke Tokyo Olympics medal haul. For two consecutive Olympics, we were number one in Southeast Asia.
Pinapaganda ninyo at pinapatingkad ninyo ang pangalan ng Pilipino. At kaya naman, eh, kami naman nagpapasalamat sa inyong lahat. Pinapasikat ninyo ang Pilipinas sa buong mundo. You have uh, shown the spirit of the Filipino, the determination of a Filipino, and the excellence of the Filipino spirit.
Para sa dugot pawis na inalay, ginawaran ng Presidential Citation ang lahat ng lumahok sa Olympics at binigyan ng Pangulo ng tig isang milyong pisong cash incentive ang mga hindi nakapag-uwi ng medalya. Bukod sa Presidential Citation, binigyan naman ng tig dalawang milyong piso ang bronze medalists na sina Nesthy Petecio at Aira Villegas. Ginawaran naman si Yulo ng Presidential Medal of Merit para sa dalawang nakamit na Olympic gold sa gymnastics at twenty million pesos na cash incentive.
Sa lahat po ng atleta po, sobrang proud po ako na uh, pinaglaban po natin, binigay po natin yung best natin sa lahat po. Um, dugot pawis yung inalay natin. Mas galingan pa natin sa mga susunod na mga competition.
Sa kanilang ngang pagbabalik bansa, hindi lamang nila bitbit ang tagumpay para sa sarili, kundi ang karangalan para sa buong sambayanang Pilipino.